Mga balita. Hindi mo alam na tataas na at itataas na ang kontribusyon at koleksyon sa SSS dahil ang 62.5 billion pesos na kinuha at sinakmal nila Mr. Marcos papunta sa Maharlika Diskarte Fund ay hindi ngayon maipaliwanag kung saan napunta. Yan ba'y fake news? So, mantakin ninyo, kinuhanan po ng 62.5 billion pesos ang SSS. Kinuhanan din po ng 62.5 billion pesos ang GSIS. Ganon din po ang nangyari sa Land Bank of the Philippines at sa Development Bank of the Philippines. At tinipon ito na maging 250 billion pesos. At ang 250 billion pesos na karampatang counterpart ay kinuha yata sa land, sa, sorry, sa Central Bank na pondo as representation ng isang diskarte na uri ng batas na ipinasa nila na tinatawag nilang Maharlika Sovereign Wealth Fund. Ngayon, after almost close to 2 years, hindi po maipaliwanag ni Mr. Marcos at nila Romualdez na sila ang pasimuno nito ng Maharlika Diskarte Fund kung saan na ito, ang 500 billion pesos na ito. Ganon din po ang nangyari sa SSS, GSIS, Development Bank of the Philippines, saka sa Land Bank of the Philippines. Walang report of accountability, walang investment transparency report, at walang investment program of accountability and report na isinasubmit sa taong bayan. Hindi nga makita kung saan ito ngayon ang 500 billion pesos na pondo ng mamamayan. Ayun. So, klarong-klaro po na ang pinagmumulan kung bakit itataas ang kontribusyon sa PhilHealth dahil kinatay din po at hindi na ibinalik ni Mr. Marcos sa kanyang seremonya na walang katuturan at isang bulastog na uri ng pagpipirma ng budget niya sa 2025 dahil hindi niya ni-restore ang 74.2 billion pesos na subsidy sa PhilHealth. At yan po ay pipigain ngayon mula sa karagdagang kontribusyon sa PhilHealth ng ating mga kawawang mga mamamayang Pilipino, lalo na po ang mga manggagawa, mga empleyado at mga mahihirap na sektor ng lipunan na nangangailangan po ng health insurance support na nanggagaling sa PhilHealth. Lynn Shergold, thank you. So, ito pa, pangalawa, sa maliban na walang investment program report, walang accountability and transparency of status, ay itong Maharlika Diskarte Fund nila Marcos at Romualdez, hindi rin po nila maipaliwanag kung ano ang status nito ngayon, ng perang ito. Billion-billion po ito. Tapos, dahil namimiligro po na maapektuhan ang sustainability and capability ng SSS na mabayaran ang mga pensyon at iba pang benepisyo mula doon sa mga kontribusyon na iniaambag ng ating mga kababayan na mga manggagawa at mga empleyado sa pribadong sektor ay sila ngayon ay mapipilitan na pipiga at sasakmal ng panibagong kontribusyon na itataas nila at ipapasa sa mga miyembro ng SSS. So, problematic yan at most likely ganun din po ang mangyayari niyan sa GSIS. Kaya wala na rin pong mautang na pondo para sa pagpapalakas ng agrikultura, kapitalisasyon at infrastruktura upang mapalakas po ang fundamental na pangangailangan sa modernong agrikultura at pagsasaka dahil naubos din po halos ang bilyones na pondo ng Land Bank of the Philippines papunta dito sa loob ng Maharlika Diskarte Fund. So, malaking bagay po ito sapagkat posible po na magmumula dito ang malaki pang iskandalo na sasambulat sa hanay ng manggagawa at empleyado ng pribadong sektor at ganoon na rin po sa ating mga kawani ng pampublikong sektor o mga kawani at empleyado ng gobyerno sa GSIS. Including po ang possibility ng pagtataas sa koleksyon ng PhilHealth.